Ya, jinakpat ni Gilbert. Da, da, da yung huli. Ay, lalalo na kayo pag pinagsama-sama. <laughs> Ito kaunahan, kukuntang huli.
Yan.
Pambabae pati ang huli. Salmonera.
Salmorina. Marami huli kuya.
Wala, ilang piraso lang. Laro man lang ako doon. <laughs> Mm-hmm.
Naglibang-libang pala no.
Inubos na ng mga taga-bayan ng ano. Kalabasan ng huli. Inubos na ng taga-bayan. Ito marami ito huli ito.
Ano yan ay?
Ang dami eh. Na, dito sa panghuli ay pag ano, sunod-sunod ka na.
Doon sa ano natin, oo.
Sunod-sunod.
Doon yung malaking lamaw doon.
Kumbaga hindi na nilagay sa isang malaking lamaw din doon ay.
Yung nilapitan ko sina Kuya Kaloy, doon lang nakahuli.
Hmm. Ito na sa tabi namin na sunod-sunod dito. <laughs>
Yung isang araw ay, yung ganyan ko, puno din.
Ay, meron pa. Wala na.
Wala na yan, mga pain na yan. <laughs> Nagwala ko na doon. Ay, iti, lalagay ko na doon sa lalagyan namin ito.
Oo, lawit ng ano. Ya, talagang pinapakita talagang duhol.
Tara.
Mag...
<laughs>
May pangulam na.
Yan nga. Eh, doon sa pagsabayin kayo, wala. Kayo mahuli doon.
Basta sa amin ito ay mga apat na ulam.
Malakas doon.
Ya, doon na hindi makapurma ang magtukan.
Wala. Wala kayo mahuli doon.
Maya may kalakasan doon kayo ulan. Tawa ko na dyan ang biyahe.
Wala pa ba kasi Levi? Nagpunta rin, nagsunod din ako doon siguro. Nasunod niya ako. Wala pa ako nahuhuli. <laughs> Ala, kubit ba yung mga maliliit? Ah, iya.
Ngaling-ngaling kong puntahan yung nag-area ay.
Saan ang area?
Doon lang sa may ganito nung pinangangawilang ko.
Like,
Kaya-kaya kong
Doon lang tayo sa kalapit mo uli, nung tayo magpasumpong sa ano, yung nakalapit Kuya Kaloy pala yun.
binabayaan, binab, binayaan ko na.
Nasa gilid ko.
awot, wala, wala ako doon sa nag-area. Ako na andun na kasama sa, sa video.
Ah.
<laughs>
Isang matanda, dalawang bata, nagkusubukan kanina sa ibasang balatan yata kinukuha nun ay.
Yo, hindi kasya.
Yung pakoy na yan, patay yan at may matalas yung aking pang tuhog.
Yeah. Jackpot ang taga-bayan, oh. Huwag na kayong babalik!
Awa ko babalik pa yung otro laki ng ibas.
<laughs> Ay, kahapon ay, ano, pero dito naman ang ibas.
Ay, may gawa pa ako kay Nula, nagkukupra ako.
Itong Agosto na, August, Agosto ka na.
Agosto na, Agosto na. Ay, ang pakoy na naiya.
Kahapon ay, jackpot din yun.
Agosto na to!
Marami ring huli, pero mas maraming huli ngayon. Yeah. Pamigay mo pagdating sa bayan.
Ay, inay.
Ako kayo huli ko, pinamigay ko. <laughs>
Eh, ikaw na yung nagbabalik lang dyan sa... Oh, Carlo!
hmm. Bit-bit. Si Carlo at si Kaloy. <laughs>